Preview.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you.
Yehey!
Dalhin mo na rin pati ang puso ko.
Welcome to my YouTube channel, Neneth Vlog SG.
Guys, nandito tayo sa hangout ko. Dahil birthday natin, guys, binigyan ako ng cake ng amo ko. Ito yung tinitirahan ko, Four Seasons Hotel and Resorts. Ayan yun. Kami nakatira. Dito kami pala nakatira. Salamat sa mga greetings nyo, guys. Dahil ngayon ay Saturday, so wala tayong kasama, guys. Dahil si Glory ay magkukuskus. Wow! Nalaglag na yun. <laughs> Nalaglag na yung ano ko. Nalaglag na yung strawberry bar. Oh no. This is my birthday cake. Ito yung buhay ng abroad, guys. Ito yung cake natin.
Ano? Happy birthday to myself. Thank you sa lahat ng bumati sa akin. Sa GC ko, sa grupo ko, Team TNG. Unang bumati, Cynthia. Thank you so much sa palipad niyo. Cynthia, Flory, Hansam, Jigaw, Rasmia, Jubel, Bro Utoy, Arlene, Arlene Biaco, Arlene, Joan Arlene, sino pa? Ma'am Joyce, thank you sa greetings niyo po. Sino pa? Si Sir Rene, Jen OFW, thank you. Sa Team Bangka, Sir Jigyao, sino ba? Cynthia, <laughs> ano ba yan? <laughs> Ma'am Tita Clarice, Tagay, Giselle, sino pa ba? Laras Mia, di ba? Handsome. Parang yun na. Yun na yung lahat. Basta sa lahat ng bumati, sa pamilya ko, ang mga relatives ko, ang pamilya. Sa mga relatives ko, si Mama Medina, thank you ma, sa laging andyan. Mga pinsan ko, Emilia, Belmi, mga pinsan ng pinsan, <laughs> GM, John Mark, Shane, sino pa? Casey, hindi ko alam bumati na si Casey. Sino pa? Basta sa lahat na nakalimutan ko, oh, si Sweet Maris, si Sweet Maris, si Precious, thank you sa effort mo na Precious and Princess. Yung bati nila is ano, kanta with dance. Yan ang challenge sa kanya, sa kanila. At thank you din, Sweet, sa pamanok mo dyan para sa birthday ko at sa cake. Kay Mai Mai, thank you, Mai, na anak ko, na Mai, at saka sa husband mo si Sir Sino, thank you. At saka sa pa-cake niya dyan, thank you so much. At meron akong cake at ilan ang cake ko ngayon? Ay, less cake pala ako ngayong birthday ko. Dalawa lang yung cake ko. Dito at saka doon. Ay, tatlo pala, tatlo. Tatlo. Kasi si Maris, naghanda siya ng cake para sa akin. Thank you, thank you, thank you so much. At saka sa mga kaibigan ko sa Facebook, sila Ate Chay Madayag. Ah, sarap. Ate Chay Madayag. Sa family mo, thank you po. Si Ate Chel, kapatid ni Ate Chay, si Kuya Phil. Bumati na basa ko. Thank you po. Ano pa ba? Si na my manager, Jen Ibora. Shout out. Sa mga kaibigan ko, Beth, Tamaa Beth. Nakalimutan ko. Basta Beth, at saka si Ate Beth Olado. Dalawang Beth, dalawa sila. Ay, nakalimutan ko ano apelyido yung isa. Si my best, si Kimura. Thank you, Sisi. Sa greetings, si Ma'am Helen. Thank you. Sa GC ko na iba, ka-GC. Thank you po sa bate. At sino pa? Shout out sa mga di ko na mention. Patawad po. At salamat sa lahat ng mga greetings nyo at blessing. At sa employer ko, thank you so much sa pa-cake. At sa mga, ay, sa dati ko palang amo, bumati pala sila. Si Madam Eli, si Ma'am Karen, si Ma'am Tanchiyok, bumati rin. At si Ma'am Shawie, thank you so much sa regalo mo sa akin na. Yung regalo niya sa akin, guys, is ano, Charlie's Cake Bag. Charlie's Cake Bag. Ito yung gift niya para sa akin. Kaya thank you, thank you, thank you, thank you. Nagamit ko na. Ang ganda. Para akong feeling rich nakapagbili nito. Wala akong pera na, hindi ako pwede bumili. Ay, marami akong pera, kaya hindi ako makabili niyan. <laughs> Kaya alam niyo na guys, di ba? Pag OFW, kailangan na natin mag-save, kaya tanggapin na natin kung anong lahat ng ibigay sa atin. At saka dito sa block na to, may nagiging kaibigan ako. Binibigyan ako ng mga bagay-bagay. Ito, binigay sa akin. Dan, ang ganda. Ano ba to? Channel. Channel. Oh, see? Kahit ano tatanggapin natin, basta bigay. Okay tayo dyan. At saka si Florami pala, salamat. May, ano ba yun? Best friend in crime. <laughs> Shout out sa nanay kong matampuhin, laging purot at nagrereklamo. Salamat, Nay, pero ayaw niya akong i-meet dahil magkuskus pa raw siya. Kaya wala akong ano ba yun, wala akong kajuit na kumain dito sa cake na ito. So, challenge. Paano to? Kailangan ko maghanap ng Kailangan kong maubos itong cake na to. Kailangan kong maghanap ng sino mabigyan ko kasi araw kasi ngayong Sabado, guys, walang gaanong lumalabas lahat ng kaibigan. So, bilang lang at ilan lang, di ba? Ang pwedeng lumabas ng Saturday. Kaya papasensyahan nyo na, ulit-ulit na tayo ng damit kasi kailangan na natin magtipid. May nagsasabi sa akin, paulit-ulit yung damit mo. I don't care. I need to save money. Now, diba? Save na tayo ng money. Kaya, iulit na natin yung damit natin. Hindi na tayo mamimili. Okay? At kung merong bigay, tanggapin. Kahit ano. Basta bigay. Sisi Cynthia, thank you pala sa palipad mo. At happy birthday sa'yo. At Maring Chris, salamat. At happy birthday din sa'yo, ga. At sa founder namin, belated happy birthday. Si Tonski, asan ka na? Birthday ko na. Wala man lang ano, <laughs> wala man lang anino. <laughs> Hindi makikita sa GC. Thank you sa founder namin. Kaya, sobra kasi siyang busy, guys. Kaya, salamat sa lahat ng bumati. God will always protect us. And pray lang tayo lagi. Salamat sa mga bati nyo. Ayo, ayo. Guys, nandito na. Nagwalwal na naman si host. Continuation, guys. Continuation. Continuation.
All my teams, friends and members.
Thank you.
Chippy TV. G. Gale. Amazing Charles.
What comes next? I'm just doing best, even though I'm so stressed out.
Papa D. Rene Villasante.
Everything just feels like a test.
Rek Gili.
Depressed when I can't seem to get Something deep inside won't I swear that I'm inspired by all this shit.
Julogs Vlog. Lucas Family.
Tell me that I can't.
Yore TV Channel 22. Aizen HK. Bibi Barido. Rasmia Blood. Balutske Blood. Yum Yum Inducel. Wing France Vlog. Gummy Bear Vlogs.
Amazing Ako AU.
Maluz Saludis.
Doc Lifestyle.
Inspired by thirst.
Handsome Vlog in Australia.
Desire your worst.
Marine Chris TV.
I'm tired, you first.
Sencha Official Vlog.
Verse about the lies you go I know it hurts.
Jerpol Angela.
MGC Mix Vlog.
Lori Share.
Dak Lifestyle.
I feel so depressed.
Joe and Arlene.
Get out.
Master J R.
Let me quit.
Ruby TV Vlog. Leave It with April.
Know what comes next. I'm just
Shirley Tasty Creation.
Though I'm so stressed out.
Random TV by Cotribo.
D if Vlog.
Stressed when I can't seem
And see you.